Ayan, hello guys! Ayan po, sikreto po. Ito po yung ano, sa aking vlog po ngayon ay uh, simple tips lang po para po uh, hindi po masyadong maalat yung ating ano, itong ating daing guys na binibili guys. Ang ginagawa ko po, uh, every time po na bumibili po kami ng ganito guys, ay hinuhugasan ko po bago siya ano, bago siya lutuin. Ayan, try niyo po at ano, sigurado uh, hindi po siya mas maalat. Hindi po mababawasan po yung alat niya. Tara, let's go! Po guys, ang aming binili na ano na na dried fish guys. Ayan. Ipa-partner ko po doon sa ano, ipa-partner ko po doon sa ampalaya namin. Uh, so magpiprito po ako ng ano, ng ilang piraso guys. Ayan. Kasi ako lang po yata ang kumakain nito guys. Ayan, magpiprito po tayo ng dalawa. Then huhugasan po natin siya dito guys. Hugasan po natin. Ayan, hinuhugasan ko po yung ano. <laughs> Hinuhugasan ko po yung daing namin guys. Para ano, para para ano, less po yung kanyang alat. Ayan. Yan, naka, naka, nakababad po yung ano, gagawin ko pong tapa. Magagawa po ako ng tapa ngayon guys. Ayan oh. Ayan, ito po, nakababad po yung aking pork. Ayan. At magluto na po tayo guys. At ito na po yung ano, hinugasan ko na ano, na na dried fish. Ayan, lagay na po natin. Woo, no. Ayan na. Woohoo! No.